Ayan, ubuson na po niyan ni Kuya. <laughs> Galing ay, oh. Di makapauli ka, May Ibang?
Dai.
Diri.
Mainom pa ngani kami di.
Today's video, oh, nandito na naman ako, guys, sa bagsakan. Oh, tingnan nyo, eto, ang surroundings, guys. So, ang daming tao. Dahil Saturday ngayon at bagsakan na naman, kaya traffic. Ele nga, traffic. Traffic, guys. So, nandito ako kay May Ibang. So, auntie ko po kasi siya, guys. So, nandito siya, nagtitinda, guys. Tapos sabi ko, kasi kakaunti na lang yung tinda niya. Actually, yung kaninang tinda niya na kamuting kahoy is ubos na, guys. So, ito na lang ang tinda niya na, guys. So, yan langka. Yang saging and the kamote, guys. O, binibintahan nga ako kaso sabi ko may tanim din kami niyan. <laughs> So, si May Ibang, guys, paubos na. Sabi ko dito siya natutulog. O, dito ka, May Ibang, natutulog?
Oo.
Yes, dito daw siya. Yung the other vlog ko, nung na-interview kong taga-Baao is, di ba, umiuwi siya. O, shout out doon sa taga-Baao na yon. And ito si May Ibang, taga saan ka, May Ibang?
Lourdes, Baao.
Oh, taga-Baao din. Kaya lang sa Lourdes siya, guys.
Sa bukid kami, bukid.
Oh, sa bukid. Oh, shout out sa lahat ng mga taga Lourdes. And sa mga kaano ni May Ibang, shout out sa inyo, guys. So, yan. Sari man ka, May Ibang, natutulog? Saan ka natutulog? Dito?
Ay, dito sa loob ng ano, tindahan.
Oh, dyan, guys. So, pinapayagan man kamo?
Amo.
Ah, pinapayagan man pala sila, guys. So, matagal, aro, matagal, aloy na <laughs> yan mong ginigibo. O, pag digdi ka nagtitinda, permi ka dyan nakikuturog.
Ay, iyo, iyo.
Para mas maintindihan. Yon. On the spot kasi, guys, wala tayong script. <laughs> Kaya ganon. Minsan na may mental block talaga. Ayan, shout out din kay Kuya. Oh. Ayan siya, guys. So, ang tinda niya din, kamote, batag, saging, guys. Ano pang tinda mo, Kuya? Ah, batag, kamote lang. Saka tapayas. Ayun, nandoon. O, diba? So, yan ang mga ganap, guys. So, yung siya, kahit kaunti na ang paninda niya, dito pa rin siya natutulog. Bakit, May Ibang?
Ay, kasi kung hindi naman kami nauubusan paninda, dito na lang kami matutulog.
O, dito pa din daw matutulog. Ganon.
Kisa uuwi.
Sayang pamasahe.
Sayang pamasahe. Dito na lang ta may mabuting tao man naman dito.
Ah, okay. May bayad man pag stay?
Ay, wala.
Ah, wala. Maigi yun, ganon, ano, kasi walang bayad. Free man. O, kumusta naman pag almusal? Lagi kape, ganyan.
O, kape, kape.
Pero may bayad.
Oo, may bayad.
Siyempre, may bayad.
Siyempre, may bayad ta.
<laughs>
Binibili mo, binibili yan nila.
Kaya, Yan. So, yun guys, ang ganap ng mga mga nagtitinda dito guys. Yung galing sa ibang lugar o gaya ni may ibang taga sa ano nga ni, sa nga nito?
Lourdes.
Sa Lourdes guys, sa medyo bukid-bukid na kasi yon.
<coughs>
So dito sila natutulog. Kasi mga kaiba siya taga Lourdes man.
Ay, hindi karanday.
Ah, Karanday. So kaya rin siya mo may ibang.
Ah, mo pula din niya.
Ah, Bulalin. O, shout out din sa mga Bulalin guys. So yun guys, sabi ko nga nung the other vlog ko, yung iba talaga dito natutulog o yung iba umuuwi kahit may ano yan kasi may service naman sila guys. So yun guys, ang ganap dito sa market.
Sige na, 20 yan.
O, di ba may bibili na?
Dua.
So yan guys, bibili ng puso. Puso ng saging. Yan. So ganun guys ang ganap. So yan, may shout out may ibang. Sino shout out mo may ibang?
Ay, shout out kay mga igin ko siton.
O ano nga mga ngaran ka mga igin mo dali. <laughs>
Patrick, Michelle, shout out.
O shout out. O yan guys.
O, si Glenda, makuha po ko yan.
<laughs> Oh, hi na kay Glenda. O sa apo ni may ibang. So yan guys. Ang aking auntie nagtitinda din dito. Nagka-istoryahan kami, nagkakwentuhan guys. So yan ang ganap. <laughs> Ganap ko, vlog ko for today's video guys. So bye-bye lang kita may ibang.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you for watching guys. Salamat.